Ano ba yan? Wala pa! So, nandito kami ngayon. Papasok kami sa asylum. Pero ang challenge, pakuntian ng tili. So, dapat hindi titili. Ang tumili, kukunin sa loob, maiiwan. Huwag kasi na mo! Huwag na mo! What the hell?
Love, una na ako.
Ha? Ah, napagod na ako. Hindi ko may totoo dun eh. Kailangan ka na
Earthquake drill lang
Sa island may ganito. Hey, no touching! No touching!
Hello! Nandito ako sa construction ngayon. Mamaya ka na tumawag.
Ako yata dapat yung nagpalit ng
Ganyan? Yan, yan.
Akala ko naman may manggagawin. Grabe! Uwi na tayo!
Ano pa lang?
Ayoko na natatakot. Haba pala ito, almost one hour. So, wala pa kami thirty minutes. So, hindi ko alam kung ano yung pinasok namin. Bakit? Bakit? Bakit ko pinasok to?
Di pa tapos! Di ba? Welcome to my vlog and the one and only Meet Ella.
Ala, dali na ako.
Kamay tayo. Recto! Recto! Ay, alam mo kami ng mga barkada namin.
Hindi ko pa tapos nababaliw na ako. Go, go, go! Diyan na sila! Oh my God! Yung videographer ko na wali! Ang ingay!
Nadapa si Ella!
My goodness! Hindi na kayo panoorin. Ang ganda yung panoorin. Nasa gitna na siya, nakagano'n na siya. So, kung napanood nyo, injured ka? Can I see? Oh my God, you're in... Para-para. Enjoy ako. Enjoy ako yumakap sa jowa ko. Grabe kanina, may vlog akong ginawa, yung episode namin ni Rayver. Hindi ako pinagpawisan. Pero dito sa Asylum, parang five thousand calories yung na-burn ko. Dalhin nyo lahat ng barkada nyo, ng pamilya nyo, lahat ng gusto nyo takutin dahil the best ang Asylum. Asylum team, thank you! Woohoo!
Ayan na eh! Wala na! Five, four, three, two, oh, na, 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 oh, na, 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 oh, na, oh, na, oh, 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 Gilid!